Saglit lang po!
Ika-27 linggo na po tayo sa karaniwang panahon. Alam niyo po, yung tanong kung pwede magpa-divorce na napaka-significant sa ating panahon, tinanong niya sa tanong kay Kristo. Kasi sabi ng mga Pariseo kay Kristo, pinayagan naman kami ni Moises eh. Eh dahil kasi ang titigas ng puso niyo. Pero nung simula, in the beginning, ba't ibig sabihin ng simula? Sino ba nagpasimula ng pag-aasawa at pagsasama ng lalaki at babae? So binalikan ni Jesus, hindi si Moses. Bago pa kay Moses, panahon pa ni Adan at Eva. At yon, ang dalawa ay isa. Kaya sabi ni Jesus, kung pinagsama ng Diyos, hindi dapat paghiwalay ng tao. Bakit? Sino ba tatamaan? Sa Ebanghelyo po, ang mga bata. Maawa tayo sa mga bata. Eh, Father, talagang wala na eh. Eh, paano nga yung mga bata? Mga kapatid, pag nilayan natin ang nangyayari sa bayan, tutol po tayo sa tunay na divorce sapagkat ingatan natin ang ating kabataan.